Natural sa ating mga tao yung magtalo-talo. At pag merong pagtatalo-talo, ibig sabihin merong pagkakasalu-salungat ng iniisip, ng mga prinsipyo, ng mga gustong ipakita. Sa ating mga pagbasa, merong pagtatalo-talo at meron ding mga naaaninag na pagtatalo-talo. Merong mga pagkakasalu-salungat. Sa English, mas alam natin to bilang conflict. Sa ating unang pagbasa, narinig natin yung pagkakahawig nito sa unang pagbasa noong nakaraang linggo, ang nagdurusang lingkod. At ito ay patungkol sa Mesiyas. At ang Mesiyas ang pinakadakila sa mata ng mga Hudyo. Pero kung ang Mesiyas ang pinakadakila sa mata ng mga Hudyo, ang pagdurusa ay in conflict o salungat sa pagiging Mesiyas. Pero syempre, ang Mesiyas na iniisip ng mga Hudyo ay iba sa Mesiyas na dumating sa kanila. Merong conflict doon sa expectation at sa reality o sa katotohanan. Sa ating ebanghelyo, merong pagtatalo-talo, merong pagkakasalungatan, merong conflict sa mga apostol dahil inaalam nila kung sino ang pinakadakila. At malamang ang bawat isa sa kanila ay gusto nilang sabihin sila o siya ang pinakadakila sa lahat. Pero saan ba nagmumula yung pagkakasalu-salungat? Saan ba nagsisimula yung pagtatalo-talo? Saan nagsisimula ang conflict? Sa ating unang pagbasa, pinapaliwanag sa atin ni San Pablo kung saan ito nagsisimula. Nagsisimula ang lahat ng pagtatalo-talo, lahat ng conflict, lahat ng pagkakasalu-salungat, walang iba kundi sa sarili natin. Lahat ng pagtatalo-talo sa mundo, lahat ng conflict, nagsisimula sa sarili natin. Kaya nga sa ating ikalawang pagbasa, di ba, sinasabi ni San Pablo o ni Apostol Santiago, sabi niya, ano ba ang pinagmumula ng inyong alitan at laban-laban? Hindi ba sa masasamang nasa na nagbumugad sa kalooban ng bawat isa? Hindi lang sa labas, hindi lang sa kapwa natin nagkakaroon ng conflict. Kasi unang-una, meron tayong tinatawag na internal conflict.
Kapag ka kailangan nating pumili sa pagitan ng mabuti at masama, merong conflict. Kaya nga 'di ba minsan we ended up doing kung ano yung ayaw nating gawin, yun yung ginagawa natin. Kung ano yung tama, hindi yun yung magawa natin. Kung ano yung dapat gawin, iba sa ginagawa natin. At kung ano yung tama, mali yung gusto nating gawin. Nagkakaroon tayo ng conflict. Sa ating sarili, merong pagtatalo-talo lagi ng tama at mali, ng buktot sa wasto. Pero kapag ka napili natin, kapag ka ang nagawa natin ay yung mali, kapag ka hinayaan nating matalo ng kasamaan yung kabutihan sa ating puso, doon lumalabas ang conflict. Doon nagiging sa kapwa ang conflict. Yung internal conflict, nagiging external conflict. Kapag ka hinayaan natin na matalo ng kasamaan ng buktot ang wasto at tama. Pero ano ba kasi ang tama? Ano ba talaga kasi ang dakila? Siyempre lahat tayo may kanya-kanyang kahulugan ng kung ano ang dakila, kung ano ang tama, kung ano ang mas maganda sa hindi. Pero may mga pagkakataon na mali kasi tayo ng pagkakahulugan sa kung ano ang dakila, sa kung ano ang mas tama. Kaya nga sa ating ebanghelyo, nagtatalo-talo yung mga apostol kung sino sa kanila ang pinakadakila. Pero ang totoo niyan, mali na kasi agad yung iniisip nila kung ano ba ang dakila. At ano ang dakila? Yun yung tinuturo ng ating Panginoong Hesukristo. At yun yung hindi nila maintindihan. Hindi nila naiintindihan na ang tunay na kadakilaan ay ang Mesiyas na nagdusa, namatay at muling nabuhay. Dahil para sa kanila, ang kadakilaan ay impluwensya, ang kadakilaan ay kapangyarihan, ang kadakilaan ay lakas. Sumasalamin din ito sa ating kasalukuyan. Sumasalamin din ito sa ating tunay na buhay. Kung gusto mong maging dakila, maging sikat ka. Kung gusto mong maging dakila, magkaroon ka ng kapangyarihan. Kung gusto mong maging dakila, maging malakas ka. Yan ang pagiging dakila sa mata nating mga tao. Pero ang tinuturo sa atin ng ating ebanghelyo ngayon, ang pagiging dakila ay ang pagiging aba sa lahat.
Ang pagiging dakila ay ang paglilingkod sa lahat. Kaya nga kung nais natin talagang maging dakila, sundin natin kung ano ang sinasabi ng ating Panginoon sa ating Ebanghelyo. Kaya nga sinasabi niya, ang sino mang gustong maging dakila o ang sino mang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat. Ibig sabihin ng pagiging dakila, hindi yung nauuna. Ibig sabihin yung pagiging dakila, hindi yung inuuna yung sarili, kundi ang inuuna lagi ay ang kapakanan ng iba. Pangalawa, kung gusto natin talagang maging dakila, ang sinasabi ng ating Panginoon ay ang maging lingkod ng lahat. Katulad niya na dumating hindi para paglingkuran, pero para maglingkod. Dahil ang tunay na kadakilaan ay hindi yung tao na pinaglilingkuran, pero yung tao na naglilingkod ng taos-puso sa kanyang kapwa. Pangatlo, ang tunay na kadakilaan ay hindi yung tinatanggap ng karamihan. Ang tunay na kadakilaan ay yung tumatanggap sa lahat ng pantay-pantay, katulad ng ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Na regardless sa katayuan sa buhay ng ating kapwa, regardless kung ano ang kanyang maibibigay, regardless kung sino siya, kung tinatanggap mo siya ng buong puso at buong buo, ikaw ay dakila. Kahit pa ibig sabihin nun, siya yung pinakamakasalanan, siya yung pinakamahirap, siya ang pinakawalang silbi sa mata ng iba. Kung siya ay tinatanggap natin ng buong puso, ikaw ay tunay na dakila. At pang-apat ay yung kabuuan ng lahat ng ito. Kung ginagawa natin, kung naglilingkod tayo sa iba, kung inuuna natin ang iba, kung tinatanggap natin ang lahat at wala tayong hinihintay na kapalit, yan ang tunay na kadakilaan. Dahil ang tunay na kadakilaan ay yung ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Yon ang lahat ng ito. Ang tunay na kadakilaan ay isuko sa Diyos ang lahat ng bagay. Ang tunay na kadakilaan ay maglingkod sa Diyos at sa kapwa ng buong buo at walang hinihintay na kapalit. Kaya kung gusto natin maging tunay na dakila, siguro yung kadakilaan na yon ay hindi yung iniisip natin, pero pinapakita sa atin ang tunay na kadakilaan. Dahil ang tunay na kadakilaan, kahit na merong pagtatalo-talo sa ating puso at kahit minsan nananalo ang kasamaan sa ating puso, ang pag-uuna sa iba, ang paglilingkod sa iba, at pagsuko sa Diyos ng lahat sa atin ay ang tunay na kadakilaan. Amen.